Hi everyone! Welcome to Crisdaughter Travel Vlog and More and Foods and Dessert. Nandito tayo guys. Pakita ko lang sa inyo na gumawa tayo ngayon ng lato. Hindi ko alam kung anong tawag nito sa Tagalog. Tapos, uh, talbos ng kamote or sweet potato leaves. Or sa Bisaya pa is uh, gay or galay. Ayan. So, ginawa ko siyang salad guys. So, linagyan ko lang siya ng sibuyas, kamatis, at saka luya. And tapos, suka, paminta at um, asin. Yan na. Tadadang! Ready na ang ating pang-lunch ngayong araw na to. Ayan. So, nagtubig na talaga siya. Oh. Nagtubig na yung ano. Ayan. So, okay guys. That's all lang ang ating menu of the day for lunch. Have a nice lunch, guys. Thank you for watching. Papakita ko sa inyo ang next na video kung paano ko siya ginawa soon. Thank you. Don't forget to click likes and subscribe. Bye!